So sa pagbabaklas pa lang, mga amigo, nasa 2 oras na yata kami na amigo Bido. Hindi pa namin nalilinis. Mambunot pa lang kami ng mga pako at saka tanggal nitong kuwan. Ay, itong Hulihan, oh, tatanggalin ko pa.
Hindi ako na magtanggal dyan. Kung may gawin kang iba.
Magsasander na ako nito at saka mag ano ako ng gusok. Ligason. Magtatabas-tabas na.
Sige.
Ayun na, mga amigo. Yung nakikita ninyo sa likod, yun ay dati kong pinakamatibay kong crew dati nung araw. Si Bisaya, shout out Bisaya.
Shout out.
Shout out sa mga taga saan?
Out sa taga Burias.
Taga Quezon.
Ang taga Quezon. <laughs> Oo. Dati ko din yan, mga amigong naging tauhan, pero hindi pa uso sa akin yung vlog noon na panahon na yon. Oo, yan. Isa sa mga matibay kong naging crew.
Si Jojo.
Bisaya.
Na-vlogger ba yun? Na-vlogger? Naabot na ba si Jojo?
Parang hindi na yata.
Ay, hindi na rin naabot.
Oo, parang hindi na, no? Yung nag-vlog ako, si Jojo ay kasama pa ba? Hindi na, no? Hindi na kasama yon. Magpi-planer kami, mga amigo. Ang aming gagawin ngayon, yung hulihan. Yan, para masahigan na yun doon. Tapos na yung kamarote ay, yung dito, kaya hindi pa namin nakukurte at ito ay
Agaw Rudy daw.
Susubrihan pa namin ito ng ganyang kataas bago doon namin ikukurte ito, isasabay yung korte. Yan, magkakapurma pa ito, hindi pa lang siya kita, gawa ng kwan pa eh. Gawa ng hindi pa siya yari.
Ah, ring apply sa mo?
Oo. Yun.
Lako-lako pa mga kwan.
Sige, mga amigo. Magbabakbak lang ako nitong gagawin kong ligason. Hindi ko, plano ko sana eh, kung dito, mga amigo ay, kung gustong maging maganda, pwede babaklasin sana ito. Tapos diretso na dito ang tanim. Sa ilalim ito, patanggalin. Ang problema ay dadagdagan na naman yung gastos. Para isang diretso lang sana pa ibabaw ang babahan.
Dito may nagdaan.
Ay, ang problema yung budget, mga amigo, mababa, matatanggal pa yung plywood. Eh, maglalagay, bagay, yung kahoy dito, plywood lang din naman ang matitipid. Sana. Pero, malaking tibay sana. Kung isasakripisyo niya na yung, kung isasakripisyo na ni Kasuyo yung isang plywood, gaganda naman.
Kausapin ko kaya muna si Kasuyo.
Kan?
Yan mga amigo, dito pala ang ubos ang oras namin ni Amigo Bido. Hindi ko alam kung makakapag-umpisa kami ngayon. Baka tamang linis lang ako nito. Tagal din at yung mga pako, mahirap bunutin. Yung mga pait na nasira. Yun na kapag tatagal. Binaklas ko na mga amigo yon, yung dingding dito, gawa ng dudugtungan siya, walang tibay, gawa ng ipapatong lang dito yung pinakang ligason. Tapos babahan. Tapos ay pangit din lang naman yung pagkakabit niya at pabuka. Pag di pinatungan ko, pag sinilip mo sa unahan, nabuka pa lalo dito sa ulihan, dapat ay imbis na pakipot, pabuka. O, dapat sana pinantay na lang. Eh, yun, ay ang gagawin namin ni Amigo Bido, ano na lang, binaklas na lang namin at ididiretso ko na yung taas niya, kung ano yung taas. Kaso sa pagbabaklas pa lang mga amigo, nasa 2 oras na yata kami na Amigo Bido. Hindi pa namin nalilinis. Sa mambunot pa lang kami ng mga pako at saka tanggal nitong kuwan. Ay, itong huli ano, tatanggalin ko pa.
Di ako na magtanggal dyan. Kung may gawin kang iba.
Magsasander na ako na ito at saka
Oo.
ano ako ng gusok. Ligason. Magtatabas-tabas na.
Sige ako yun.
Ikaw na mabaklas na yun. Ingat ka lang sa sander ha, at
Ay, lagari lang ang tira dyan.
yung sander ay kuwan. Bagay, kaya man yan paluin.
Oo.
Gawa ng ano eh, hindi man pala nakabaon yung ligason, no? Nakatukod lang.
Nakatukod lang tapos ano nang.
Oo, kaya putulin lang ito ah. Ito lang ang puputulin ito. Saka doon sa ulihan, pag pinalo mo, dala na pati ligason.
Oo.
Dala na yan pag tumba. Nabagong bigla ang plano. Wala eh. Baka mamaya nasa laot biglang tumbuang.
Ganyan lang natin.
Uy. May ligason na eh. Yeah. <laughs> Ha?
Ayos lang.
Ha?
Ayos lang ito.
Yeah. May kainit na. Init na ang cylinder. Yun. Yeah. Kang ugag yan guro ang habang ligason niya. Parang 24 yung sobre niya. Yan oh. Yan. Yung sobre man yan, pandagat man yan, yung puti. Yung kulay puti nga blue man sa baba. Yan. Papunta yan sa Odin. Diretso na siya sa pandagat. Oh, maliit man yan dati. Ganito lang kalaki.
Ganito lang.
Ngayon, iyahan ang palitan ko
Tapos ito yung magiging taas niya. Oh. Yung, di ba yung dati 8?
No, 8.
8 yung dati, yan. Oh. Ang sabi niyo, apply nyo, no, itaas nyo.
Yan, yun dati.
Kuan. 12.
Oh, ito yung taas niya.
Ay, ito ang langkapan.
Ha?
Yan ang langkapan.
Yung langkapan, alin ang anggis na lang ito eh. Gawa na yung langkapan, pwede man natin ibaba ng konti yun.
Oo, oo nga. Hindi masangko yung timon.
Hindi na masangko yung timon. Eh, itaas lang natin ang size. Size na lang oh.
O langkapan mo.
Mataas na yung size eh. Mahaba ng size, 5 lang.
O, di masangko yung ano ba?
Oh, 5 lang dito oh. Tapos dito yung sahig.
Di masangko yung taste sa timon.
Oo. Hindi na masangko.
Hmm.
Hindi pa yung sasangko. Gawa ng may print pa yung takip ay.
Oo, may print pa.
May print pa.
Tama.
Oh, kasi pag sobrahan mo ng taas yung sahig, yung dito, ano na. Ang magiging taas dito lahat ng kabuuan, 20. O gawin, kahit gawin na lang natin 18, 18 na lang.
Hmm. 18, 20 doon sa Hulin.
Oh, ito yung lalim niya, kaya doon man lang yung sahig.
Oo.
Oh, yan yung lalim niya. Yan ang lalim niya. Oh. Sampi ang lalim niya.
Oo.
Oh, 18. Kuhaan mo ng 8, 10.
Yes, tama.
Oh, 10 yung lalim. Mas malalim kaysa sa dating sahig niya.
Oo.
Mas malalim siya.
Malalim.
Tinulang
Manok na naman.
Tinulang manok naman.
Yan ang sarap ba, pagatas.
Manok na yun, manok na yun.
Mahal ang baboy ay. Sa presyo pa lang, ma-high blood ka na.
360.
Ta. Sa presyo.
Pag wala namang ulam kasuyo, lalong na high blood.
Ay, mas lalo na.
No.
<laughs> Mas lalo na.
Makaka-vlog na yan.
Nakaka-high blood yung baboy, pero pag walang ulam lalo.
Mas lalo na.
Lalo lang nakaka-high blood ano.
Yeah.
Yung asin mo.
Uy, Pangulong Bumati.
Yun oh mga amigo. Yung aming mga gamit nag-overheat.
<laughs>
Kanya-kanya lang.
Nag-overheat yung ano, yung sander.
Bang isa ay, gamit pang isa ay.
Oo, yan oh. Yung isa ginagamit yung magandang klase nandun ginagamit sa bahay.
Hmm.
Ayun oh. Sinasander pa at na para makinis, tataniman ko na din ang ligason.
Gipahinga pang sander.
Kagaya doon sa kabila. Oo. Pero siguro, iipoksi ko na yan. Ito. Oo, mag-iipoksi muna ako doon sa kabila.
Pwede.
Uy, kukuha daw ng merienda si Kasuyo.
Magtimpla epoxy?
May merienda daw tayo.
Kabik?
Ah!
Kabik?
Ha?
Magtimpla ko epoxy?
Ah, susukatan ko muna isa-isa.
Okay.
Oo, tapos magtitimpla na ng epoxy.
Oh, pag kuha na nga, pag signal lang ha.
Oo. Susukatan ko muna para magpare-pares ang kung yan, baka mamaya may tagilid, may tuwid.
Oo.
Eh, bagay, dati naman ng tagilid itong bangka na to.
Ah.
<laughs> Oh. Itong roda sa ulihan, tagilid. Ang mga amigo, mababa dito kaysa doon sa kabila. Oh. Doon sa gitna, pantay halos. Oh, ganun talaga. Dati nangyari yun eh. Hindi natin, wala na tayong magagawa. Hindi na natin ano yan. Pag hindi re-repair lahat yan, <laughs> hindi na matutuwid yan. Dati nang ganyan eh. Oh, yun. Ah.
Ayun, oh. Parang hindi.
Huwag mo na akong merienda. Bawal yung cellphone ko ah.
Oo. Ba. Ano mga alipay? Hindi.
Ay na nyo, hinagis niya na.
Uy na lang. Sino?
Ha?
Tauhan mo nga doon sa kabila.
Oh.
Eh. Yan, sige. Isa. Kaya matulog. Sabihin mo muna yun kasi tutulog yan.
Ang sako.
Ayun, marami. Tingnan pa.
Tara, tara.
Ayos na may kuha na. Uy.
Oh,
Ha?
Push, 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 push.
Uy. Ay, ay, mudagilid. Gaya mo kasi.
Ya.
Bah, soft drinks ang dinala ni Kasuyo.
Yan, oh. Ito na yan, mga amigo. Yung hulihan. Oh. Bali, hindi pa naman yan yung taas niya. Bali, puputulin pa ito. Siguro 18. Galing daw taas dito ang sahig. Tataas lang namin ng size yung sahig galing dito sa dating sahig. Taas hanggang dito. Yan, mga ito siguro. Ito siguro yung babahan niya dito banda. Puputulin pa ito. Oh, mahaba lang yung kahoy kaya aba, pagka nakataas ay ano ah, hindi na bagay. <laughs> Hindi bagay yung hulihan. Siguro mga tama yung taas ng hulihan. Ganun kataas yun. Yun, yung hulihan, mga ganyan kataas. Yan yung babahan sa hulihan. Pero yung dito, yung tayo ng kahoy na nakauyon, yan yung kwan dito. Itataas pa ng kaunti. Dito mga dito yan.
Nandito yan. Tapos nandito yung sahig ay. Yun mga amigo. Yan ang maghapon namin ngayong gawa. At ayos na rin naman at yung kabila na yan naka-epoxy. Itong kabila pinako ko lang pansamantala, pero yung kabila naka-epoxy na. Lalagyan na lang siya ng babahan, tapos ay yung dito na ito dito lalagyan para do sa paglalagyan ng suliras na at sasahigan. Baka bukas tapos ito. Gawa ng ano lang naman ay suliras, dingding. O, ang matagal kasi mga amigo yung pagpapait-pait. Bagay yung suliras, papait-paitin din yun eh. Isisigo lahat yun. Yun ang nakapagpabagal yung may mga paitin mga amigo. O, yun. At maigi naman at ano na. Baka bukas ito may dingding na at saka may kung alin man maisipin namin unahin. Pag hindi yung dingding mga amigo, sahig. Para mas gusto ko unahin yung sahig. Gawa ng pag nauna yung sahig. Pag may walang problema sa mga lampas-lampas ng plywood at yung lampas ay aanuhin lang yan. Piplinirin lang bago dingdingan. Saka mas maganda ang lapat siguro pag nauna yung sahig. Ayun mga amigo. Malalaman nyo lang yan sa susunod natin pagbalik dito. Ayun, abang-abang lang sa susunod natin video.